Ikaw at binasbasan sa pag-recruit sa Paro-Paro G.
Nita yun, Riloy. Isa, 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 isa.
Boset, pabasbas, Paro-Paro G.
Ikaw ay aking binabasbasan upang maging miyembro ng Paro-Paro G. Welcome sa Paro-Paro G. Welcome to my life. Sa lahat ng Paro-Paro G dyan, welcome. Happy New Year sa lahat. New member.
Ikaw ay aking binabasbasan upang maging membro ng isang Paro-Paro G. Fly high, butterfly.
Kamay rin, kamay rin. Kamay, kamay.
Digos chapter, oh. Sa chapter niyo, boss?
Paro-Paro G.
Digos. Digos chapter, Paro-Paro G.
Fly high, butterfly. Paro-Paro G. Fly high, butterfly.
Fly high, butterfly.
Fly high, butterfly. Butterfly.
This is what is one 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 joy mafia.
Yuan. Da, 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 da.
One joy in the mafia.
Ah, rigi-rigi man. Ah.
Binasbasan, binasbasan kita sa pangalan ng Paro-Paro G.
Fly high, butterfly.
Ikaw na ay isang member ng Paro-Paro G.
We go hard!
Ikaw, Lester, ay binabasbasan namin bilang bagong miyembro ng Paro-Paro G. Fly high, butterfly. Kamay nyo, kamay nyo. Fly high. Paro-Paro G. Paro G. Kamay nyo, kamay nyo, kamay nyo. Mabuhay. Fly high. Fly high, butterfly. Kami ang Antipolo Branch. Antipolo Branch, Paro-Paro G. Paro-Paro G.
Na, ikaw ang kauna-unahang kalbo sa chapter Masbate, Paro-Paro G. Sa ngalan ng Paro-Paro G, binabasbasan kita.
Ay, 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 butterfly.
Eh, boss! Boset! Pabasbas! Boset!
So guys, may nagpapabasbas para maging Paro-Paro G. Ikaw ay aking binabasbasan upang maging miyembro ng Paro-Paro G. Miyembro ka na ng Paro-Paro G. Sa lahat ng Paro-Paro G, welcome natin. Mula sa pulo.
Ako to!
Um, Pinuno, Buset, um, ako nga po pala si Larva King ng Gamu Isabela. Gusto ko po sanang maging lehitimong miyembro ng Paro-Paro G. Matagal na po kasi akong larva, gusto ko na po maging paro-paro. Fly high, butterfly. Maraming salamat po.
Magandang araw sa lahat ng miyembro ng Paro-Paro G. Ako ang inyong pinuno na si Boss Seth at aking masayang ibabalita sa inyo na si James LeBron at si Dwyane Wade ay miyembro na rin ng Paro-Paro G.
Magandang araw, Pinunong Boss Seth ng Paro-Paro G. Ako po si Chairman at sampu ng aking mga kagrupo dito sa Omicron Branch ay humihingi ng basbas para maging lehitimong miyembro ng Paro-Paro G. Maraming salamat po, Boss Seth. Fly High, Butterfly. Long sleeve.
Magandang araw sa lahat at sa iyo, Chairman ng Omicron Branch. Ako si Boss Seth at ngayong araw na ito, ikaw ay aking binabasbasan upang ikaw ay maging lehitimong miyembro ng Paro-Paro G. Sa iyo, Chairman, welcome sa Paro-Paro G. At sa lahat, ingat!
Fly high, Paro-Paro G.
Inyo, Ian at Lloyd ng Isla Dagami Branch. Magandang umaga at kayo ay aking binabasbasan ngayong araw na ito upang kayo ay maging lehitimong miyembro ng Paro-Paro G. Sa inyong dalawa, welcome sa Paro-Paro G. At sa lahat, ingat!
Sa ngalan ng Paro-Paro G, binabasbasan kita. Fly high, butterfly. Shake hands.
Welcome!
Bilang reyna ng Paro-Paro G, binabasbasan ko kayo sa ngalan ng Paro-Paro G. Fly, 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 the butterfly!
Oh!
Tapos,
Yun! Welcome!
Welcome. Welcome back, tol.
Welcome!
Welcome back.
Welcome! Welcome!
Welcome.
Welcome!
Paro paro.
Paro paro, welcome! Woo! Okay. Ang buktot na ligid, di sa manaligid, dito sa Bakilid.
Bilang reyna ng Paru-Paro G, binabasbasan ko ang nag-iisang prinsesa ng Paru-Paro G sa Southern Leyte Branch.
Au! Au!
Fly, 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 the butterfly!
Au! Au! Paro parong bukid, bukid, paro paro, paro paro bukid, bukid paro.